Ito mga lodi, oh, may papakita ako sa inyo. Ito. Oh. Ito, kinakain namin ito nung bata kami. Oh. Ganito yung ano, yung tsura niya. O yan. Pag mahinog, ganito ang itsura pag mahinog. Pag hindi pa hinog, ito oh. Ganyan. Oh. Sino nakakaalam nito mga lodi? Oh, meron siyang mga hinog. Ito mga hinog oh. Kaya na titikman natin. Ah, dasalan lang natin. Ama, kahit di ko tinanggal yung sombrero ko, papakita ko lang sa kanila ang example nito. Para ma-enjoy din ng mga bata pag mapanood nila na ito, huwag nilang katakutan dahil ito ay isang masarap na pagkain. Sige, titikman na natin. Salamat, Ama. Oh, tabarin yung mga kasalanan ko sa mga oras na ito, meron man o wala. Hmm. Kwan siya, Lodi, yung medyo may kunting tamis. At, uh, basta normal lang siya, ganun. Mm, yun, matamis. Pag hinog pa lang, maganda yung pagkahinog niya. Talagang matamis na matamis. Masarap yung lasa, Lodi, yung natikman ko. Ito, ulitin natin. Mm, tamis, sarap. Mm. Masarap pala mga lodi pag hinog na hinog. O yan, magmumukbang na tayo dito. Ito, oh. Mm. Mm. Wala na. Mga berde na lang to, oh. Mm. Okay, masarap mga lodi.